Ang dilim.
Kuweba yung parang sa kuweba.
Ha?
Parang nasa kuweba.
<laughs> Papasok kami ng kuweba ngayon. <laughs> Kasi yung kay Iki kasi naka flashlight eh.
Meron doon sa Iking flashlight, eh doon na sa ilog. Kasi baka malubat agad.
Kaya nga. May kasama ba tayo pa?
Oo, subo.
Sino yun? Ganda?
Oo. Pagkakana tayo ng bangon bukas.
Yan. <laughs>
Yun na, butas.
Ayan na, may butas nga. Oh. Sumawri siya sabihan mo. Ayun mga kasama ko. <laughs> Ay, madilim. Ayun guys. Punta kami ng ilog. Di ba? Anim kaming pupunta ng ilog. Ay, hindi pala. Pito. Wala. Wala, nakakatakot po ng ilaw. Ganito dapat may headlight. Ano ba kung ano oras na guys? Ano siya guys? 6 magsi 7. Wala, layo na nila. <laughs>
Bumayo sa babog. Yung spotlight niya pala.
Ang dilim. Ang grabe oh.
Grabe naman baboy.
Kaya nga, nag-iisa na lang. <laughs>
Walang.
Hindi mo inailawan yan ng iba. Gawa na
Malapit na kami. After 10 minutes ng paglalakad, makakarating na din kami sa ilog. Oh. Hindi ba? Ay, naririnig ko na yung lagaslas. Lagaslas ng tubig. Oops. Ay, sarap na mag tampisaw. Ah, diretso ligo na to. <laughs> Ayun na sila oh. Ang daming mga lumilipad-lipad. <laughs> Sarap maglublob.
Paano kunin ang butgay? Nasaan?
Maglulublob talaga ako.
Yan, yan. Malalim na yan.
Diretso ligo na to.
Nasaan?
Maghuhubad ako guys ng aking palda.
Magpatabi po muna kayo.
Ayun guys, naghubad na ako. <laughs>
Ha?
Hindi.
Ang lalaki eh.
Nasaan?
Yan, ano?
So ako'y maglulublog. Gusto kong maligo sa ilog. Sila oh.
<laughs> Parang ang liliit na nakukuha ko.
<laughs>
Hindi makakain na pag maliit.
Ayun, oh, ang dami na lang.
Saan ba?
Mali, hindi pala pwede ang lampara.
Saan?
Okay. Ay, oh.
Hindi ko alam kung ano mahanap namin.
Oh, paano ko makita?
<laughs>
Ako talaga ako.
Mainit. Nainit yung aking flashlight.
Saan? Saan nakalagay?
Eh, labo na.
Ha?
Yung mga hulihin.
Ayan, sagot ano.
<laughs> Yung mga hulihin. <laughs>
Ako yung may tira pa naman ako.
Ah, nasa lang ating lagayan?
Kay Imard. <laughs>
Dito si Marvin, lalagyan na agad na ano.
Saan na? Eh.
Ay, nalalaglag nga pala pagka ano.
Huwag mag-ilaw.
Ah, wag mag-ilaw. Hindi makikita.
Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Nakikita mo?
Ang dami.
Oh.
Wala akong makita. <laughs> Kawawa naman ako.
Kapain lang.
Ano pa kain?
Ba't na dikit-dikit mo?
Yes, sila nakakakuha, ako wala.
Ano?
<laughs> Bakit ganon? Ba't wala akong makita?
Ano makakita?
Hindi ko talaga alam.
Ayun.
Basa pala.
Nalalaglag. Ayun, oh.
Dapat na isang spotlight sa pag ano.
Ito, may nakuha din ako. Ayan o. <laughs> Ay, nakadalawa na ako.
Panisin sinanay. Ah, man.
Ang liliit naman.
Ganyan lang talaga yun. Hindi naman masyadong malaki ang Butgay. Kala ko nasa kati lang.
Ano sa kukuha?
<laughs>
Ako.
Sabi basta dadamputin.
Sige, ayan nga. Basta na.
Sa kati.
Pali.
Scam. <laughs>
Scam pala yun.
Ayun, oh, kadami. Oh.
Pala si Mau. Aba, hindi naman nangunguha si Mau. Naglalaro. <laughs> Night swimming.
Ay, putragis. Hindi pa ako matumba.
Mababasa, bunso, ang ilaw.
Ayun, ang dami.
Ang dami.
Saan?
Ay, may isang apat.
May nakuha ka naman, Nena.
Meron.
Nasaan?
Ito.
<laughs> Tatatlo?
Huwag kang ano. Effort na effort na yan.
Ito, oh, kadami. Oh, aray.
Hindi na sa malalim tayo, mababa naman eh.
Ayun. Ayun.
Ang dami na, guys.
Sir, tagahawak na lang ako pala ng ano, lagayan.
Ah, dini ka, dini. Hoy, buso, ang lampara mo, lubog na. <laughs> Lubog na, tanga.
<laughs> Kaya mo sila.
O magawa ka na lang kaya. Oh.
Ah, akin na, ayoko na.
Oo. Oh, diba? Para kami mga ano dito.
Dini ka sa may flashlight para nakikita niya.
Ang kunti pa nakuha natin.
Oh. Dini.
Aba, sa laki naman yan.
Dikit.
Oh.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Ah, paano nga ako?
Wala pa nakukuha si Mauricio.
Ayan, oh.
Ay, may nakuha.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Aray ko.
Ayan, oh.
Ay, natutumba ako ng cellphone ko.
Oh, nakita mo? Oh, Nena, din eh.
Wait lang.
Oh, diyan kayo.
<laughs> Hala, ang dami.
Ako taga-plastic niyo.
Hindi ko na alam kung ano uunahin ko dyan.
Dapat pala hindi na ako lumublob. Paghahawak na lang ako. Walang hipon, dadamputin.
Abay, mabilis yun.
<laughs>
Baka maano kayo ng kabayan.
Teka, meron pa dito.
Eh, May, baka masundot ka.
Oh.
Sayang kung spotlight nga ano.
Ah.
Wala pang kaluluwa yung kinuha mo. Ang linggid. <laughs> Si Mauricio na.
Hoy, may nakuha.
<laughs> Nag-enjoy sa paglalangoy. <laughs>
Maliliit pa yung iba.
Ang lamig.
Ang init nga eh.
Anong init? Tumayo ka malamig.
Init.
May ano na oh, matusok ka.
Nang alin? Kawayan?
Sakate kaya? Wala ba sakate?
Dito, dito.
Oh. Hmm.
Anong kunin niyo na?
Di mang may hipon din ay aray, oh, tinan mo, kinakagat ako.
Meron ka ng kaibigan.
Dali.
Payabangan nyo naman.
Oo, tinan mo, din ay man to.
<laughs> Kinakabahan.
Hindi, ayaw niya nang kunin.
Ayan, oh.
Siya na lang
Oh.
<laughs>
kukuha.
Madumi pa mo siguro naman.
Ano, may tanim yung paa mo?
Kinakagat nga ako. Ayan nga, eh. Sabi ko sa inyo, eh.
Nasaan?
Aray, oh. Din eh, oh.
Oo nga.
Ay, naku, paligaw.
Pag masipag pala dito, di mawalang ulam.
Ayan, oh.
Aba, ay magsasawa ka naman.
Ayan.
Eh, ayun, ang dami dito.
Oh.
Oh, hindi ko kasi maabot.
Mauricio, ano?
Oh.
Aray. <clears throat> Lagpas leeg na kasi.
Doon tayo sa doon, palagaslas.
<laughs>
Mas marami sa lagaslasan kasi yan. Doon.
Nanlalaglag.
Pag nailawan nga, nalalaglag. Doon, doon.
Wala nang mata yan.
Umuwi na yung kasama natin?
Hindi, nagkakanayon.
Ano ka na?
Ng bangon, ng hipon.
Dito?
Mm. Ayan o, yan o, katulad niyan.
Saan?
Yan o.
Saan?
Bukas madami na yung hipon.
Ah.
Ah, bukas pa papandangin dyan.
Oo.
Nakauwi na pala kami.
Umaga?
Mm.
Umaga, umaga?
Yan, pahinga muna kami. Nakadami din kami. Guys, nakadami din kami. Tagal ko yung
I-plastic na lang muna.
Aba, ba't may kamay?
Oo, i-plastic na muna yan, mabigat eh. Hirapan ko eh.
ang dami nakuha. May hipon pa, kawawa naman ito ang hipon.
Saan?
Ano? <laughs> Ang bra ko.
Hindi na okay. Buka.
Kailangan malinaw mata mo sa pagkuha nito.
Bukas na sa tubig.
Maputok na eh.
Ito.
Ayun, ang laki nito, oh.
Nakakita ako ng turtle.
Ayun, oh, ang lalaki tingnan mo.
Hala. Masilaw siya. Kala ko ahas kanina.
Hindi kasi nakakaloko. Kala mo ang laki. Tapos, nakatambal pala.
Ito ba?
Hala, hala. Yan na, yan na. Pupunta na sa'yo, mo. Guys, pabalik na kami. Ayan sila. <laughs> Dito kami dumaan sa gilid para walang tubig. Ito kasi ang hirap dumaan. Ang dami ko nakuha. Uwi na kami.
Ate?
Basang-basa sa ulan, oh. <laughs> Basang-basa sa ilog.
Oh,
Oh.
Oh, ayan.
<laughs> Tawa kasi ng tawa eh.
Wala ko napakaliwanag.
Hindi rin ang dadaanan.
Wala nang
Palobat na ako. Konting-konti na lang. Lobat na.
Enjoy, Matt.